Ang Aswang sa Silong. Ako si Mira, at mula pagkabata, mahilig na akong makinig sa mga kwento ng aking mahal na Lola Coling. Siya ay pumanaw ilang taon na ang nakalipas, ngunit hindi pa rin nawawala sa aking alaala ang kanyang matatamis na ngiti at mainit na yakap. Bukod sa kanyang pagiging mapagmahal at maalaga, isa sa mga bagay na lubos kong hinangaan sa kanya ay ang kanyang kakayahang magkwento. Kahit hindi mapatunayan ang ilan sa kanyang mga kwento, palagi itong kapana-panabik at puno ng hiwaga, mga kwentong tungkol sa multo, duwende, at iba pang nilalang ng dilim. Ngunit may isa siyang kwento na kailanman ay hindi ko malilimutan, ang kwento ng isang aswang. Ayon kay Lola, nang siya'y bata pa, nakatira siya sa isang bahay kubo sa probinsya kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na si Lolo Boy at ang asawa nitong si Lola Chang, na noon ay nagdadalang tao. Sa loob ng kanilang tahimik at payapang baryo, nagkukwentuhan ang matatanda tungkol sa mga kababalaghan, lalo na ang tungkol sa mga aswang, mga nilalang na nagpapalit anyo bilang hayop at nangangain ng laman loob, lalo na ng mga sanggol sa sinapupunan. Hindi raw basta-basta nagkukwento si Lola ng kathang isip. Ang kwentong ito ay hindi lang isang alamat, kundi isang bangungot na kanyang naranasan mismo. Isang gabing kabilugan ng buwan, nagising si Lola Coling sa kakaibang ingay mula sa ilalim ng kanilang bahay. Ang kanilang bahay kubo ay nakatayo sa matataas na haligi kaya't may espasyo sa ilalim nito, kung saan maaaring manatili ang mga hayop. Dahil gawa sa banig at nipa ang sahig, madaling masilip mula roon kung ano ang nasa ibaba. Nang una niyang marinig ang tunog, inisip niyang baka isa lang sa kanilang mga alagang hayop ang gumagalaw. Ngunit nang lumakas ito, isang mabigat at malalim na hingal, parang halong ungol at buntong hininga, napabalikwas siya. Dahan-daang iniusog ang kanyang banig, ingat na ingat na hindi makalikha ng ingay, at sumilip sa siwang ng sahig. Doon niya nakita ang hindi dapat makita. Sa ilalim ng kanilang bahay, nakaluhod ang isang nilalang na may malalaking pulang mata, nagliliwanag sa dilim. Ang balat nito ay magaspang at parang balat ng kalabaw, ngunit sa liwanag ng buwan, aninag niyang ang likod nito ay may mahahabang pilas ng balat na parang pinunit ng matatalim na kuko. Ang bibig nito ay bahagyang nakanganga, at sa loob ay may mahahabang pangil na naninilaw sa dugo. Halos hindi siya makahinga. Nakatitig ang aswang paitaas, para bang alam nitong may nanunood sa kanya. At bago pa siya makasigaw, isang nakakakilabot na tunog ang umalingawngaw, isang tunog ng pagdila sa hangin, na para bang may inaamoy o tinutunton. Biglang tumayo ang nilalang at naglakad palibot sa ilalim ng bahay. Dinig niya ang mabibigat nitong yabag. Dahan-dahan siyang umatras, pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang katawan. Dumungaw siya sa kabilang dulo ng kanilang silid, kung saan natutulog si Lola Chang.
Hindi niya alam kung gigisingan niya ito o tatakbo siya palayo. Ngunit huli na ang lahat. Sa isang iglap, biglang may matalim na kuko ang tumagos mula sa siwang ng sahig, sakto sa tabi ng natutulog na si Lola Chang. Napasigaw siya, ngunit bago pa magising si Lola Chang, isang matinding puwersa ang humila sa kanya pababa. "Lola Chang!" sigaw ni Lola Coling. Dumagundong ang buong bahay sa ingay ng pagkaladkad at sigaw ni Lola Chang. Nagising si Lolo Boy, mabilis na sinungkit ang buntot ng pagi, ang sandatang kilala sa bisa nito laban sa mga aswang, at dali-daling lumabas. Ngunit nang bumaba siya, wala na ang aswang, at wala na rin si Lola Chang. Ang naiwan lamang ay ang gumagalaw pang dahon sa lupa at malalalim na bakas ng kuko sa ilalim ng bahay. Hindi nag-aksaya ng oras sina Lola Coling at Lolo Boy. Sa kabila ng takot, sinundan nila ang bakas ng dugo at yapot sa lupa, patungo sa kakahuyan. Dinig nila ang mahihinang pag-iyak ni Lola Chang, pero parang palayo ito ng palayo. Sinasadya ba ng aswang na iligaw sila? Nang marating nila ang malaking puno ng balete na malapit sa batis, nakita nila ang punit-punit na damit ni Lola Chang at ang mga bakas ng kamay sa putik. Duguan ang paligid, at ramdam nila ang bigat ng malamig na hangin. Ngunit ang mas nakakakilabot, wala na ang katawan ni Lola Chang. Wala ni isang palatandaan kung saan siya dinala. Wala silang nagawa kundi ang tumayo roon, hinahabol ang kanilang hininga, habang ang tahimik na gabi ay muling nilamon ng kawalan. Simula noon, hindi na muling natulog si Lola Coling sa labas. Lagi siyang may hawak na bawang, laging may buntot ng pagi sa kanyang tabi. At ako, simula nang marinig ko ang kwentong ito, palagi akong nag-iingat tuwing nasa probinsya, dahil baka ang aswang na iyon ay naririto pa rin, naghihintay ng panibagong biktima. At ngayong gabi, habang ako'y nakikinig sa huni ng mga kuliglig at pag-ugong ng hangin, may narinig akong mahina at malalim na buntong hininga sa labas ng aking bintana. Parang isang hayop na pagod na pagod. O baka naman, isang nilalang na gutom na gutom.